Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarmtv. Ngayon mga ka-farmers, nandito po tayo sa farm ni uh, Roy Macasero. So ito po mga ka-farmers ay farm ng watermelon. So ngayon mga ka-farmers, uh, nagtatanim po sila or nagtransplant po sila. So ang variety po na kanilang ginagamit ngayon mga ka-farmers ay Sweet sixteen. So makikita nyo mga ka-farmers, uh, ito po ang seedlings nila. So ang ginagamit po nila ay uh, organic na seedling tray or seedlings para seedling. Ito po ay uh, gawa ng dahon ng saging. So nagbaging po sila. So ang tawag po dito ay uh, bagging. So nasa four thousand uh, seeds po ang kanilang uh, binabaging ngayon or o apat na lata ng uh, Sweet sixteen na variety mga ka-farmers. So ang edad po nito mga ka-farmers ay almost two weeks na po ito mga ka-farmers mula na napunla ang ating buto. So kay, uh, ngayon mga ka-farmers, activity nila, ilipat na nila yung seedlings. Ah, nagsimula na silang maglipat ng seedlings. So ang ang tamang oras ng uh, paglilipat ng seedlings mga ka-farmers or mag-transplant ng uh, watermelon ay five A M to uh, nine A M. Then uh, paghapon na po mga ka-farmers, uh, three to six P M. Ito po mga ka-farmers ang kanilang seedlings. So una nilang ginagawa mga ka-farmers, nagpili po sila ng mga seedlings na kanilang itatanim, nilagay nila sa planggana. Pagkatapos nila maglagay ng uh, seedlings sa kanilang lagayan mga ka-farmers, uh, lagyan po nila ng tubig or mag-spray po sila ng uh, tubig mga ka-farmers. Mga ka-farmers, ang ginamit nila na uh, <laughs> nursery ay uh, yan, improvised nursery lang po mga ka-farmers. Nilagyan nila ng uh, net dito sa gilid para hindi po ma malapitan ng uh, ano klaseng hayop. I think matatapos po ito mga two days po ito mga ka-farmers. Mga ka-farmers, so may tanim na dito. So yung mga damo mga ka-farmers, huwag niyo nang intindihin yung mga damo kasi papatay na po yun, nasprayan na po yan ng herbicides. Uh, sa ganitong paraan mga ka-farmers, makikita niyo mga ka-farmers, uh, sa gitna niya wala siyang um, kanal or uh, daluyan ng tubig. Uh, kasi ito mga ka-farmers, ang ating area ay elevated po ito mga ka-farmers. So So no need na po magkanal. Then uh, pag sila po ay nagpatubig, mano-mano po ang kanilang ginagamit mga ka-farmers. So silipin natin mga ka-farmers kung paano nila tinatanim yung kanilang pakwan. Una mga ka-farmers, naglagay po sila ng abono. Tapos maglagay ng abono, takpan ng lupa. Ah, then ilagay yung seedlings natin at ayun.
Kay cellphone na.
Pasilong sa, pasilong sa.
Silong jud ta jud alas onse man gud.
Okay mga ka-farmers, uh, natapos na yung pagtatanim natin ng uh, pakwan, yung seedlings na Sweet sixteen ng variety. Ngayon mga ka-farmers, pakita ko po after one week uh, mula po na na-transplant ang uh, watermelon, ito na po ang itsura mga ka-farmers. So makikita nyo sa likuran natin mga ka-farmers, uh, yun, uh, uh, tinatanggalan na ng damo. Kasi dito mga ka-farmers, uh, hindi po kami, uh, hindi pa gumagamit ng plastic molds. So maganda sana yung plastic molds para hindi na po tayo uh, magdadamo. So, ngayon mga ka-farmers, wala pong plastic molds. So ganito po ang ginagawa namin after one week na na-transplant natin ang ating buto mga ka-farmers. Yan, ito na pong itsura mga ka-farmers after one week. So lumalabas na po yung kanyang mga dahon at nagsimula na siyang gumalaw yung uh, dahon niya. So nasa apat na dahon na po mga ka-farmers yan. Tingnan niyo mga ka-farmers. So yun po ang area natin mga ka-farmers. So yun, uh, sinasabi ko po mga ka-farmers, wala pong plastic molds. So ang ginagawa nila, uh, tinatanggalan nila ng damo sa puno ng pakwan. Maganda sana yung plastic molds kasi uh, nakasave po tayo sa time sa pagtanggal ng damo. So itong banda mga ka-farmers, nasa gitna yung gapangan mga ka-farmers. Uh, nagsimula rin tumubo yung uh, damo. So ang gagawin nito mga ka-farmers, mag-spray lang po tayo ng herbicide. So ingat po tayo sa paggamit ng herbicides mga ka-farmers, kasi uh, masilan po ang tanim natin ng pakwan, yung puno ng pakwan. Pag uh, nalanghap or uh, natamaan ng herbicide, sigurado po mga ka-farmers, ma-stress po ang ating pakwan at uh, pag minamalas, papatay po ang ating pakwan. So may mga technique po kung paano gawin itong pag-spray ng herbicides pag ganitong uh, area po mga farmers. Yan, panoorin nyo lang po yung ibang video natin. May mga technique po na ginagawa namin para po sa pag-spray ng herbicides na hindi po matamaan yung mga tanim natin na pakwan. Ayan, ito na po ang resulta mga ka-farmers. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, uh, subscribe na kayo mga ka-farmers, at sa lahat ng nanood at nag-share ng ating video, salamat po sa inyong lahat. God bless po at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.